Kung publicity ang hinahanap niyo para sa kumpanya, you definitely succeeded. Look at the huge scandals you have created. Bakit naman kasi kailangan mo pang sabihin sa lahat na anak mo ang babaeng iyon?
Ayun naman ang totoo at hindi ko ikinahihiya.
Kung gusto mo akuin na anak mo siya, you could have done it in private. You've exposed your dirty linen in public for all the world to see. You have exposed skeletons in your closet.
Ah, gusto kong alagaan ang anak ko kay Isabel. Masiguro ang kinabukasan niya.
Magkano ang halaga ng magandang kinabukasan niya ngayon? Five million? Ten? We should have given her that amount of money. Tulad ng ginawa natin noon, nang bayaran natin ang bomba star na si Ana Marinang naanakan mo.
Pa, hindi naman lahat tungkol sa pera eh.
Don't fool yourself, my boy. Come on! It's all about money. Bakit nagbalik yang si Isabel sa buhay mo? At may bitbit pang anak. Pera ang habol nila. Hindi ka pa ba nasanay? Mayaman tayo. Lahat ng taong nakapaligid sa atin ay parang mga asong gutom. Hindi ba naintindihan yon? Tell me honestly, do you actually believe you have real friends? Hell no. Lahat ng taong nakapaligid sa iyo, handang gawin ang lahat na gusto mo. And for what? Money.
Hindi pa. Iba si Diana. Anak ko siya. Kaya meron siyang karapatan sa pera ko. Pero hindi lang yun ang gusto kong ibigay sa kanya pa.
Gusto kong maging ama sa kanya. Ilang taon ko rin siyang napabayaan. Ngayon lang ako makakabawi. Kung noon, hindi ko naipaglaban ng magulang niya, ang kanyang ina. Ngayon, handa akong ipaglaban si Diana.
Look, you punk! Ako pa rin ang presidente ng kumpanya. At kung magmamatigas ka, pwede kitang tanggalin. I can take away everything from you just like that!
Sige, gawin niyo. Hindi naman ako natatakot sa inyo eh. Ilang taon din ba ako naging sunod-sunuran sa inyo? Ginawa ko ang lahat para sa lintik na kumpanyang to ah. Panahon na para gawin ko naman ang gusto ko. Sige, tanggalin niyo ako. In fact, I don't even care.
Cesar! Cesar!